Hi guys, I'm here at Balete. Tambay-tambay muna ako. May inasikaso lang kasi ako guys, kaya dito muna ako. Papalipas ng oras. <laughs> Sana all papalipas ng oras. Mga 1 minute. 2 minutes or 3 minutes or 5 minutes. Ang ganda ng dagat guys oh. Diba? Mainit. Mahangin naman ngayon. Ay, may inaantay kasi ako guys, kaya yun. <clears throat> Yeah. So yun guys, mamaya na lang ulit. Nandito pa ako habang may inaantay ako. Inaantay ko pa kasi sundo ko guys. Kaya mamaya na lang ulit. Babush! Thank you, thank you.